Hello, kamusta na kayo? Meron tayong panibagong vlog ngayon at ito ay tungkol sa kasalukuyang nagaganap na event dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan na kung tawagin namin ay Pindang Festival. May mga ihawan. Ngayon ay March eight, twenty twenty-four, araw ng aming piyesta. Pero bago ko ipakita ay mag-intro muna tayo. Welcome to my channel. O ito, yung mga ihawan. Mamaya ay sisindihan ang mga to. May mga iba't ibang karning iihawin. Dito sa Pangasinan, ang tawag namin sa ihawan ay kalutan. Yan, sina Madam kumakaway. Nag-uumpisa ang piyesta ng Mangaldan pagsapit ng March one onwards. Depende sa bilang ng mga events na naka-schedule ay umaabot ito hanggang one week o higit pa. Kumakaway si Friend. Happy Pindang Festival! Pagkalipas ng ilang minuto ay sinindihan na ang mga ihawan. Laking tuwa ng mga tao nang makita nila ang pagdating ni Mayor. Ang minamahal naming Mayor, Buenafe de Vera Parayno. Patuloy ang mga ihawan. Ihawan dito, ihawan doon. O ayan, si Madam kumakaway din. Sina Sir, hello. Happy Fiesta.
Tignan nyo oh, napakaraming mga tao ang pumunta dito sa nasabing event. O mga friends, bali magpapaalam na ako. Pinakita ko lang sa inyo itong aming Pindang Festival. Itong mga ihawan dahil piyesta ngayon dito sa aming bayan ng Mangaldan. Gaya ng dati, paki-like at paki-subscribe na lang po ang aking channel. Happy Fiesta, Mangaldan twenty twenty-four. Bye-bye na!